Mga ninong, para mamaya ay marami tayong ninang at ninong. Mano-mano muna tayo bago ang kainan. Mano-mano muna para maraming ihuhulog yan mamaya.
Ay ng kinasal.
Pag di kayo nagmarano dyan, ay talaga di yan maghuhurulog. Dito na kayo bakit? Kabila. Oh, dito lang. Dito lang ang mga bagong kasal.
Ayan po yung kinasal, oh. Yun, kinasal.
Tugang ko.
Oh, yung may
Ano mo yan?
Tugang.
magpapala tayo bakante pa.
Ah, ito po yung kinasal, oh.
Oh, yung kamag-anakan ng pagbabae, unahin po natin pakainin.
Ang ganda, oh.
Dito na po.
Yung lalaki.
Pito, pitong tao. Tao.
Ano po yung kinasal na lalaki?
Bakit maripita pabalik ka?
Ay, na, ito na si Kagawad.
Kala ka na dyan, pabalik ka pa.
Jocelyn.
Kala ko ba, papunta niya tuloy
Ayun po yung,
Minamahal
na lupa.
andito po yung kinasal, dalawa.
po natin Kagawad. Dahil na po, nakita ko na. At talagang hindi yan magpapabaya sa kanilang mga inaanak ngayong araw na ito habang nabubuhay na po yan. Diretso na po dito. Ana. Nina, ay gaganda ng mga bihis. Ng mga nina. Diretso na po. Dito po. O, dito na po.
Tugang mo pala yan?
Yung mga kamag-anakan ng
Oo, oh, ayan.
Kaya,
pagbabae, pwede po tayo dito dumulog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, pito, walo, 10. 10 pa.
Dara na pa akong vlogger.
<laughs>
Oh, ano na? Yung pagbabae, dito, dito, yung pagbabae.
Balik pang Europa.
Diretso na po, diretso na.
Ay, baka niya ako nakapunta ka ng tuloy na lupa.
Sa mga tagbabae muna po, ha? Yung kaglalaki, pag nagutom,
Nakabalik ay ulit niya kasalan.
dito po ito sa Barangay Fundado, sa Labo, ang kasal, ang kinasal.
nakakaunawa yan. Lalaki tayo, ha? O, diretso na po yung tagbabae. Okay. Ayan. Sige lang, bisa ko. Okay lang.
Nagpapatras ang sasakyan.
Ito. Ay!
Bakit palo?
Marami tayong alak.
Palo sasakyan?
Ay, mga ninong pa! Dito! Ilan pa yan? Isa, dalawa, tatlo. Dadalawa na. Ay, pare! Dito po tayo. Tanghali po sa inyo, 10 ng iyong mga kagawad, kasama sa barangay. Magandang maganda pong tanghali sa inyong lahat. Okay, pwede na po tayo mag-umpisa ng pagkain at na ito naman ang inyong inaanak. Bagamat po kung wala nang maupa ng mga ninong na iba at mga ninang, susunod na hain na lang po. Okay. Okay lang po yun. At wala pa ma-assisting ninang dyan sigurado at nagkakaray pa rin naman.
Sana po wag mag-ulan.
Asa na sila pamangkin ang bagong kasal?
Nainot si Baak, ay nainot si Tilad bago si Kasal.
Ang mga bagong kasal, nasa na?
<laughs> Normal na yan.
Ayo rin.
Oo.
Tinilad muna bago kinasalan. <laughs>
<laughs>
Oy, Barilito, lahat na pa po. May plato pa po tayo. Dalawa pa.
Dami pong tao.
Dalawang plato pa. Tatlo. Bali tatlo pa po ang wala pong nakatulog. Pare! Pare Lito! Kapitan! Dito muna po tao.
Ito po si Congressman.
At para mapuno na po natin ito.
Ito. Yan po yung nag-invite sa akin dito.